Good morning, mga ka-hunter. Ayan. Nagsasalpukan na naman sila. Yung ating pangati at saka yung labuyo. July. Ano ba ngayon? July 27, 2025. Huli na naman yata. Shout out sa iyo, Juan Lagalag. Hindi na naimik. Ayun, huli nga. Thank you, God. Salamat po, mahal na Inang Kalikasan. Huli na naman siya. Huli na naman, mga ka-hunter. Ayan yung mga ka-hunter. July 27, 2025. Ayan, huli. Ayan po, mga hunter. Meron sa liig. Tapos meron sa paa. Ayan. Meron pa sa pakpak. Ang guys, mga ka-hunter. Thank you po, Inang Kalikasan. Huli na naman. Mga hunter, batang bata pa. Huli natin. Ayan. Ayos. Napakaliit lang ng paa. Pero matapang. Thank you po, mga ka-hunter. Thank you po, Inang Kalikasan. Bagong alaga na naman. Ayun o, batang bata pa oh. Ayan. Ginamitan natin siya ng babaeng pangati din. Pero mailap pa yung ating pangati. Ayun. Lipad lang, lipad. Ayan yung ating babaeng pangati. Ayan. Tilak na tilak yung ating pangati. Thank you po, Inang Kalikasan. May bagong alaga na naman ako. Yan, saglit lang. Lugo na. July 27, 2025. Shout out sa iyo, Juan Lagalag. Panglimang huli. Unang huli ngayong July, pero panglima ko nga huli to. Simula ng June 19 ako nakahuli. Hanggang ngayon. Ay, thank you po, Inang Kalikasan. Good day, mga ka-hunter. Nakapagpasalpok pa rin tayo kahit July na. <sighs> Ayan o. Napakaganda. Tsaka batang bata, ayan o. Pad Albert oh. Batang bata pa oh. Yan. Ayos. Ayan ito, pangati. Ay, thank you po, Inang Kalikasan. Yan.
Shout out sa iyo, Juan Lagalag. Salamat sa iyong tutorial. Nakahuli na naman tayo, nakalima na. Thank you po, mga kanter. God bless. Ingat po kayo palagi. Sana makahuli din kayo katulad ko ngayong July. Ay, patapos ng July. July 27. Mag-aalas 6 pa lang. Ano, July 27, 2025. Thank you po, mga kanter. Ingat kayo lagi. God bless.